Kaning urasa, ha, mo pag out na ani sa akong duty. Ang akong going ani, mo ko sa simbahan. Karon, naabot ako ko sa simbahan. Wala pa man kasugod ang misa, aw matik puto og si kwati. Maoro ko ni matong madali-dali, basta nata sa simbahan. Full rice. Okay kaayo, Ug karon, misulod na ko sa simbahan. Kay ang misa magsugod na. Padulong nako sa sulod. Pagkaroon, ang misa nagsugod na. Pag nakumanag yun ang misa, karon muna'y giningon nga siki first thy kingdom of God maunang ihatag kaniya ang tanan o ang imong gipangayo matuman. All rise, amen. O sa wala damha, nabot nako sa dagat. Ang dagat, lubog-lubog o balod kay na uh, low pressure area. Maunang ang dagat karon lubog-lubog. Huwag nagpadayon ko sa unahan hangtod maabot ko sa akong destinasyon. Bisan pa ang dagat, lubog-lubog, nagyapoy ng naligo. Ubay-ubay lang yapon ang naligo sa dagat. Kung karon naabot na gyud ko sa akong destinasyon. Mao kani ang lutuonon ng mga presko. Nagkagkapilian ni sa akong ganihan na isda, na ay kinasol na ay pasayan, locos, mga labas o mga putanon. Makapili ra ka mo dani na Daan sa Barangay Dumlog uh, at bang Sanapol's Resort. Kung ganahan mo mo palit dire mga talisay nun, ari mo dire Ako lang na yung pero dili ko mo palit o mga lotoonon kay kapuyan ako. Dili ko ganahan magluto-luto sa amo ah. Maunang kapidyo lang ko kung ganahan mo muwari aw o okay kikayo. Oo, oh, nila na. Oo. Oh. Maugani ang akong giari sa dagat, ang akong paborito, kamuti, kuso o kinilaw. askan lami niya. Aon sa pamaydagayan, panitala nato ang gamuti o gato ng katon. Samtang nalingaw kong kaon, wala lang ko kapangagda sa nangagi. kapirtimang mong gusla Lami na kaayo. Gutom na kaayo. kaayo. <laughs>

kapan naga nih? aku bicho, kalo longform apa nih? maunya tak nai menandawa nih, kalo longform nih, ya. naot nggak naimu like, comment, share. Yeah, follow sa so wala nagapalo. Salamat kayo. God bless ang atong tanahan. Ug amping kadanunay sa mga katalagman nga moabot. Inhanglan magampo ta sa Ginoo kanunay. Amen always. I love you all. Yeah, yeah. Wow.